Meron akong naging dalawang girlfriend bago ako nagpakasal. Una, isa siyang teacher sa probinsya namin. Hindi naman ganong kalaki ang sahod sa probinsya. Hindi katulad sa ibang famous city. Nagtagal lang ang relasyon namin ng isang buwan dahil naghanap siya ng lalaki na mas mapera sa akin kasi iniisip niya na hindi ko kayang ibigay lahat ng luho niya at hiniwalayan niya ako. Nagkaroon ako ng pangalawang girlfriend, nireto siya ng friend ko na friend niya. Lagi kaming nagkikita at lagi akong taya tuwing kami ay kumakain sa labas. Never siyang nanglibre at ako at alam ko naman responsibilidad ko yon bilang lalaki. Nagtagal-tagal ang aming relasyon hanggang sa dumalaw ako sa bahay niya. Noong una, gusto ko mag-lap-lap. Pinagbigyan niya ako ng isang beses pero lagi niyang sinasabi masakit, masakit. Hindi naman ako ang nakauna sa kanya. Nakakawalang gana ang mga sinasabi niya. Patuloy lang ang relasyon namin at one time, dumalaw uli ako sa bahay niya at nakaramdam kami ng init pareho. Pero sabi niya hawakan ko lang daw ang kanyang flower hanggang sa maabot niyang langit. After five minutes, nakaginhawa na siya at sabi ko ako naman ang mag-clap-clap. Nadismaya ako at tinanggihan niya ako. Lagi niyang sinasabi ayaw niya kasi masakit. Never niya akong nahawakan. Never niyang hinawakan yung mga parte ng katawan ko. Sobrang inis ko, nagbihis ako at lumabas. Nagpahangin pero hindi kong ginawang iwan at umalis na nagpalamig lang ako sa labas at bumalik at natulog. Dumaan ng ilang araw, panahon, gano'n na lang ang setup namin. Nakakaraos siya pero ako bigo. Mag, nagsawa ako at ako nang, nang, nang lamig at naglaho, hindi na ako nagparamdam. Hanggang sa laging siyang tawag ng tawag, message ng message, never kong sinasagot. Isang araw, nagsawa akong kaka- kakita ng message niya at sinabi ko sa kanya na maghiwalay na kami dahil napaka-selfish niya at sarili lang niya ang iniisip niya. Siyempre, need din naman naming mga lalaking ganun. Okay lang sana kung isang beses pero nakakasawang paulit-ulit. Nagmamakaawa siya at pinapakita niyang mga pera niyang sa savings niya para bumalik uli sa dati ang aming relasyon. Pero ayoko na, nawala na ako ng gana at pakialam sa kanya. At wala naman akong pakialam sa pera niya at hindi ko naman nag, nagagamit kahit isang dinner, never niya akong nilibre kaya wala nang, wala nang kami. Ayun guys, shinare ko lang po yung Ang story life ng asawa kong Chinese na na ano niya sa akin, na kwento niya sa akin yung unang relasyon at pangalawa. Yan. Sabi, sabi ko, tinanong ko nga sa kanya, however, kung ang babae ay mahilig or pinagbibigyan siya, eh hihiwalayan ba niya ito? Sabi niya sa akin, ay hindi na hindi daw niya hiwalayan, papakasalan daw niya kung kung ganun, kung pumapayag sa tuwing setup nila. Eh, sabi niya sa akin, yung ex daw niya na huli, eh, yun na lang lagi ang mga setup na ginagawa sa kanya. Parang, parang gusto niya lang na siya lang yung guminhawa sa kama, syempre. Eh, sabi ko sa kanya, bakit, bakit naman ganun ka ako ang babae na kilala niya? At eh, bakit ganun naman yung mga setup na gusto niya? Siya, <laughs> talagang ano. Kasi yung, yung asawa ko kasing Chinese, eh, mahilig din sa ano, eh, January kasi yun. Mga January talaga, mga ganun. <laughs> Eh, di wow. Ayan, yun lang guys. Pina, <laughs> shinare ko lang yung kinuwento sa akin ng asawa ko at nakakaano lang sa tagal kong, sa edad kong thirty-three years old, ngayon ko lang narinig ang mga ganong revelasyon, ganong mga love story about dahil lang sa hindi, hindi marunong at hindi mahilig yung partner niya at hiniwalayan niya. Sa bagay, sa loob, sa ating mga ano, relasyon, eh, hindi talaga mawawalang ganun bagay. Eh, kung sa araw, kung sa lagi-lagi naman nangyayari sa kanilang dalawa, eh, talagang magsasawa talaga siya. Eh, eh, sabi naman niya, okay lang daw sana kung isang beses, dalawang beses, eh, pero palagi na lang daw ganun. Eh, syem- syempre, uh, siya, uh, siya ay Chinese, Chinese man, ay talagang hindi niya talagang hindi niya talaga pinupuwersa yung babae kasi meron silang meron silang respeto. Eh syempre, maiinis talaga siya sa mga ganong setup at ayon daw niya talaga na habang buhay ay ganun. Kaya nag-decide siya na mag-ano siya, mag, makipaghiwalay sa kanya. Yun lang guys, maraming salamat po sa lahat ng nakinig at God bless po sa inyong lahat. More, more blessing. Thank you po. Salamat.